Ang pusa ko may nakita si Pawpaw, ang aking pusa, laging tumitingin sa kawalan dahil sa hinihintay ang pag-ibig na taglay. Bawat araw at sandali, kanyang hinihintay ang kanyang kabiyak na puso. Tanging ang luklukan ng durungawan niya, pag-ibig niya'y alay sa isang dalagang pusa. Yan si Pawpaw, titingala at titingin sa kawalan, naghihintay ng pag-ibig na tunay. Tignan niyo naman ang aking pusang nakatingala, tumitingin at naghihintay. Hayan nakita niya ang ate kong dumaan. Yan si Achi Marlene. Ayan, tumatawag na. Ayan si Pawpaw.